At sa bidyong ito, dito nyo malalaman lahat ang tunay na kwento ng buhay ni Tatay Jonathan.
Good morning po, mga kababayan, at time check, it's 4:15 a.m. at papunta po kami ngayon sa tatay ni Butoy para samahan po siya sa Manila at para makapagpa-check up na po at malaman na po talaga kung doon na siya pwedeng operahan at yung sa schedule niya po.
At eto na nga ang simula sa bagong pag-asa para kay Tatay Jonathan. Maaliwalas na mukha at magandang ngiti nga ang binungad sa akin ni Tatay Jonathan nung sinundo ko sila. At alam ko na matagal niya na ding inaantay na dumating ang araw na to. At sa 25 years nga na sakripisyo at tiniis niya lahat ng hirap at sakit, isa ako sa masaya para sa kanya dahil alam kong matagal niya na itong ipinagdasal kay Lord. At dahil naging mabuting ama nga si Tatay Jonathan, tinupad na nga ni Lord ang lahat at ang matagal niya ng mga ipinagdarasal. At talagang napakabuti nga naman ng Panginoon dahil gumamit siya ng mga taong talagang makakatulong kay Tatay Jonathan. At nagpapasalamat po ako sa inyo dahil hindi niyo po ako iniwan sa misyon kong ito. Kaya nagpapasalamat po ako sa lahat po ng tulong na ibinigay niyo kay Tatay Jonathan. At habang andito nga kami sa labas ng ospital na nag-aantay ni Tatay Jonathan, marami nga kaming napag-usapan. Pero bago nga po ako mag-share ng kwento sa inyo, gusto ko po munang pasalamatan ang Yambao family sa pagtulong nila sa amin, lalong-lalo na kay Tatay Jonathan. Napakababait nga po nila at inasikaso nila kami at isa pa, tinulungan po nila kami sa mga dapat naming gawin. Kaya maraming maraming salamat po sa Yambao family. At yun nga po, sa unang araw ng check-up ni Tatay Jonathan ay inadvisean siya na magpa-ultrasound. At yun nga lang po, ang available po na ultrasound sa kanila ay April 25 pa. Kaya ang sabi ni Doc, kung kaya naman daw po magpa-ultrasound sa iba ay pwede naman daw po. Kasi kung aantayin pa po namin yung April 25, mag-aantay pa ako ng 1 month bago pa mapa-ultrasound si Tatay Jonathan. Kaya naisip ko po na dito na lang sa lugar namin maghanap ng ultrasound para kay Tatay Jonathan. At kapag may result na nga po ay babalik ko na lang po ulit si Tatay Jonathan sa unang doktor na tumingin sa kanya. At eto na nga po yung araw na nakapagpa-sched na po ako ng ultrasound para kay Tatay Jonathan. At habang pinapanood nyo po ang bidyong ito, dito ko na po sisimulan yung kwento na gusto ko pong i-share sa inyo. Nung unang araw po kasi na sinamahan ko si Tatay Jonathan dun sa Tondo Manila Medical Center, nabanggit ko po sa kanya na di ba, Tatay Jonathan, taga dito ka lang din sa Tondo? E di malapit ka lang po dito kung saan ka po nabiyahe ng tricycle. Kaya nabanggit ko po sa kanya na gusto mo ba pag pauwi na tayo ay daanan natin yung tricycle mo at yung bahay mo? Kasi naisip ko na ang tagal niya na ngang hindi pa nakakabalik doon at baka may mga gamit siya na gusto niya munang kunin. Nagulat nga ako sa sagot niya sa akin dito.
Sabi niya sa akin ay wala nga daw siyang bahay sa Tondo at sa tricycle nga lang daw ang tinutuluyan niya. At yung tricycle na ginagamit niya ay binaboundaryhan niya lang daw. Naitanong ko nga din po sa kanya kung ilang taon na siyang nag stay sa tricycle. Sabi niya nga sa akin 11 or 12 years na nga daw niya itong ginagawa. Mas magiging magastos daw po kasi kung pabalik-balik siya sa Laguna. Para yung araw-araw na kinikita niya ay maipapadala niya na lang daw po kila Butoy. At naitanong ko nga din po sa kanya kung saan niya nilalagay yung mga gamit niya, saan siya nagsi-CR or kung saan siya naliligo. Sabi niya yung mga gamit niya daw, yung mga damit niya ay nasa taas lang ng tricycle. At nabanggit niya din na pag CCR naman siya or maliligo siya, meron silang pinupuntahan doon na isang lugar na pwede silang maligo or mag-CR at magbabayad lang po sila ng 50 pesos. Kasama na daw po doon sa 50 pesos na pwede na po siyang maglaba. Kaya mas lalo po akong humanga kay Tatay Jonathan. Mas lalo ko pong napatunayan kung gaano nga talaga kamahal ni Tatay Jonathan ang mga anak niya. Dahil kinaya niya pong tiisin ang mga kagat ng lamok at ang lamig sa kalsada. At alam ko na habang nag-iisa siya ay namimiss niya yung mga anak niya pero wala siyang magawa. At naiisip ko pa nga lang na sa ganyang kalagayan niya ay natutulog siyang mag-isa sa tricycle. Sobra na nga yung nararamdaman kong awa para kay Tatay Jonathan. At mas lalo niya talaga akong pinahanga sa pagiging mabuting tatay niya, na kung paano niya kinaya ang lahat ng to ng mag-isa. At isa lang din ang ipinagpapasalamat ni Tatay Jonathan na kahit iniwan man siya ng nanay ng mga anak niya, isa lang ang sigurado siya, lalaking mapagmahal at mabubuting bata ang mga anak niya. Dahil yon sa walang katumbas na pagmamahal na ibinigay niya at sakripisyo para sa mga anak niya. At nagpapasalamat nga din si Tatay Jonathan dahil nandyan yung kapatid niyang si Ate Joanne na hindi siya iniwan at nag-aruga at nagmahal sa mga anak niya. At sa mga nalaman kong kwento ni Tatay Jonathan, mas lalo ko ngang pinalakas yung faith ko kay God. At mas lalo kong ipinagdasal na sana ay mas i-bless pa ako ni Lord para maging blessing din ako sa iba. Lalo na sa mga katulad ng kalagayan ni Tatay Jonathan na deserve na deserve ang blessing galing kay Lord. Ayan kuya, di ba kagabi magkasama tayo dun sa ospital.
Oh. Hmm. Oh. Oo. Hmm.
Nantay natin yung result ng ultrasound mo.
Hmm. Oo.
Ngayon, hindi ko kasi dala kahapon tong notebook.
Hmm.
Ngayon ko na lang iaabot sa'yo kaya bumalik ako ha.
Oo.
Kasi may mga nagpaabot pa din ng tulong sa'yo, kuya.
Oo.
Tapos kuya, meron ka kasing parcel doon. Eh, nakalimutan ko. Galing yun kay Ma'am Relin Yang.
Oo. Hindi, okey lang.
Ha, dadaling ko na lang po sa susunod.
Oo. Okey, okey.
Ayan po, galing po yun kay Ma'am Relin Yang yung ano po.
Oo.
1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15,560 pesos po, kuya.
9. Oo.
Ito po yung sa resibo ng sa remittance po kahapon.
Oo.
At banggitin ko lang po, yung 1,000 po from Andy, yung 500 from Pau Kasupanan, 1,000 from Grace M, 2,000 from Ate Renling, and 3,027 from Danica Melegrito, at yung 4,000 po from Charlotte and Kyle. Yun po yung sa remittance kahapon. At yung parcel nyo po, dadalhin ko na lang po. Galing po yung kay Ate Relin niya.
Oo. Nagpapasalamat ako, nagbigay sa akin ng tulong. Marami-marami pong salamat sa kanila. Sana hindi sila magsawa tumulong sa akin. Salamat po.